A day in my life bilang isang nanay, samahan niyo ako sa panibagong araw. So eto mga mare, pagkagising, dumiretso na agad ako sa sala para buksan yung bintana. Sobrang tindi na talaga ng init, kaya naman kailangan ako bukas lahat ng bintana para naman kahit papano ay may pumasok na hangin. Inuna ko na nga ang pagsasalang ng sinaing, isinunod ko naman itong pagpe-prepare ng aming uulamin. At dahil nga si Habila napakahilig sa sinigang, syempre sinigang na naman yung ulam. Halos lahat na yata ng luto sa sinigang, nako mga mare, hindi yan mawawala sa weekly plan. At dahil mas napaparami talaga yung kain niya kapag sinigang yung ulam, nako dinadalasan ko talaga para palagi ngang busog ang bata. Pagkatapos ko nga mahiwa yung mga rekados, eto't nagsalang na ako. Inilagay ko na nga pala yung sibuyas, bawang at kamatis. Pagkatapos ko masangkutsa, nilagay ko na yung bangus. Isinasabay ko na nga pala yung labanos mga mare para mas mabilis ngang lumambot. Pag naluto na yung bangus, saka ako naglalagay ng sabaw, isinusunod ko na yung iba pang mga gulay. Kapag malambot na, tsaka ako naglalagay ng pampalasa. Tapos ayan, hinuhuli ko na nga yung siling green. Inintay ko nga lang kumulo, tapos eto't naghain na ako para makakain na kami. Nagtimpla nga rin pala ako ng juice para meron ngang kapartner itong ating masarap na ulam. Syempre pagkatapos kumain, eto't dumiretso na ako sa lamesa para magpunas at si Papa naman dumiretso na sa kusina para makapaghugas ng mga pinggan. Habang naghuhugas siya ng pinggan, ako naman eto't naglilinis dito sa sala. Araw-araw ganito yung ginagawa ko, walis, lampaso, punas, tapos asikaso ng bata. Nakakapagod, literal na nakakapagod, pero kapag mahal mo yung ginagawa mo at para sa pamilya mo, naku, lahat kakayanin mo. Anyways, pagkatapos ko makapagwalis, eto't pinali ko na yung mga gamit at maglalampaso naman ako. Araw-araw ko tong ginagawa kasi nga maalikabok dito sa lugar namin. Syempre, pagkatapos ko makapagpunas-punas at makapaglinis, hindi pwedeng hindi ako makapaglagay nitong room and linen spray. Etong bamboo nectar ng Balay Bango nga pala yung gamit ko dahil grabe, napakabango nga nito. Natapos na nga ako maglinis at grabe, ang sarap na ulit sa pakiramdam kapag malinis at maayos ang bahay.